Willie Revillame sa Senado twenty twenty-five. Baka dumating yung time na sayang lang yung boto niyo sa akin. Formal nang naghain ng Certificate of Candidacy si Willie Revillame para sa pagkasenador sa twenty twenty-five midterm elections noong October eight, twenty twenty-four. Si Willie ay tatakbo bilang isang independent candidate at hindi nakaanib sa anumang partido. Ang filing ay naganap sa Manila Hotel na isa sa mga satellite offices ng Commission on Elections para sa mga kandidato mula Oktubre uno hanggang walo, dalawang libo dalawampu't apat. Mabilis na kumalat ang balita ukol sa kanyang pagtakbo, kaya't inabangan ng media ang kanyang pagdating. Noong Hunyo dalawampu't dalawampu't isa, kinumbinsi si Willie ng dating Pangulong Rodrigo Duterte na tumakbo bilang senador sa dalawampu't dalawampu't dalawang eleksyon. Ngunit tumanggi siya noon dahil sa kanyang pakiramdam na hindi pa siya handa para sa ganitong hakbang. Sa mga nakaraang taon, nagbago ang kanyang pananaw at ngayoy ipinahayag niyang handa na siyang pasukin ang mundo ng politika. Ayon kay Willie, ang kanyang pangunahing layunin ay makapaglingkod ng tapat at may malasakit sa kanyang mga kababayan. Sa isang press conference na sumunod sa kanyang C O C filing, humiling si Willie na ang mga tanong ay isagawa sa wikang Pilipino upang mas madaling maipahayag at maunawaan ang kanyang mga sagot. Isa sa mga katanungan na lumitaw ay ang kinabukasan ng kanyang popular na game show na Will to Win dahil sa kanyang kandidatura. Ipinaliwanag niya na ayon sa mga regulasyon ng COMELEC, maaari pa siyang magpatuloy sa kanyang live show hanggang Pebrero sampu, dalawang libo dalawampu't lima, ngunit titigil na siya sa pagsasahimpapawid simula Pebrero labing isa dahil sa pagsisimula ng kanyang kampanya. Isa pang tanong na ibinato kay Willie ay kung ano ang nag-udyok sa kanya na tumakbo sa Senado. Ibinahagi niya na ang kanyang mga obserbasyon sa mga bangayan at alitan ng mga senador ang nagbigay sa kanya ng inspirasyon. Naniniwala siyang ang mga artista ay madalas na tinitingnan ng mababa sa larangan ng politika, kaya't nais niyang ipakita na mayroong mga lider na may mabuting puso at tunay na malasakit sa kanilang mga nasasakupan. Sa kanyang pahayag, sinabi ni Willie, marami ng batas ang nagawa, pero yung buhay ng mga kababayan nating mahihirap, nagbabago ba?
Ipinahayag niya ang kanyang pananaw na bagamat may mga naipasa ng mga batas, hindi naman ito nakapagbigay ng makabuluhang pagbabago sa sitwasyon ng mga mahihirap na Pilipino. Ang kanyang layunin bilang isang senador ay hindi lamang basta magpasa ng mga batas, kundi maglingkod ng may malasakit at itaas ang antas ng pamumuhay ng mga tao, lalo na ang mga nangangailangan. Naniniwala si Willie na ang tunay na sukatan ng tagumpay sa politika ay hindi lamang ang pagkakaroon ng kapangyarihan, kundi ang pagkakaroon ng malasakit sa mga tao. Nakita niya ang mga hamon na kinakaharap ng mga Pilipino at nais niyang maging boses ng mga taong madalas na napapabayaan. Sa kanyang pagtakbo, umaasa siyang makapagbigay inspirasyon sa iba pang mga artista na pumasok sa mundo ng politika at magsilbing halimbawa ng mabuting pamumuno. Ang kabuuan, ang desisyon ni Willie na tumakbo bilang senador ay nagbigay diin sa kanyang hangarin na makagawa ng pagbabago sa buhay ng mga Pilipino. Sa kabila ng kanyang tagumpay sa larangan ng entertainment, mas pinili niyang gamitin ang kanyang impluwensya upang makatulong sa kanyang kapwa. Ang kanyang mga pahayag ay naglalaman ng pag-asa at determinasyon na baguhin ang kalagayan ng mga mahihirap sa bansa. At nagbibigay siya ng pangako na kung siya ay mahalal, magiging tapat siya sa kanyang mga tungkulin bilang isang leader. Tila ito na ang simula ng isang bagong kabanata sa buhay ni Willie, hindi lamang bilang isang tanyag na personalidad, kundi bilang isang potensyal na mambabatas na may layuning mapabuti ang kalagayan ng kanyang mga kababayan. Ang kanyang pagpasok sa politika ay tiyak na susubaybayan ng marami, hindi lamang ng kanyang mga tagahanga, kundi pati na rin ng mga taong umaasa ng mas magandang kinabukasan.